يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, unang sa lahat ako ay nagpapasalamat, pupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At muli sa videong ito, ating aalamin kung ano nga ba ang kahigitan ng pagsasagawa ng pagsamba sa gabi, sa gabi ng buwan ng Ramadan, na tayo ay naghahangad ng gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mula sa hadith na naiulat pa rin ni Abi Hurairah radiyallahu anhu patungkol sa tinatawag nating pagtayo ng pag, pagdarasal sa gabi, na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sinabi ni Abi Hurairah, narinig ko ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagsabi, sino man man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang magtayo ng pagdarasal sa buwan ng Ramadan, pagtayo ng pagdarasal sa gabi, na kung saan matapos mong gawin ang mga obligadong pagdarasal sa iyong araw at gabi, sa gabi naman ay gagawa ka ng pagsamba, gagawa ka ng pagdarasal, na ito ang tinatawag nating pagdarasal sa gabi. Na wala kang ibang hinahangad sa iyong paggawa ng pagdarasal na ito, liban na lamang na hinahangad mo ang gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala. At wala kang ibang hinahangad, hindi sa kung anumang makamundong pagnanasa, hindi sa kung anumang uh, dahilan na pangmundo lamang, o hindi bilang pakitang tao na ginagawa mo ang pagdarasal na ito sa gabi. Kundi ginagawa mo ito alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala, at ginagawa mo ito para kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ikaw ay naghahangad ng kabutihan. Naghahangad ka ng gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi dito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. So ano ang kainaman, ano ang iyong matatanggap sa iyong ginagawang pagsamba na ginagawa mo itong dalisay alang-alang, o ginagawa mo itong dalisay para kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang pagsambang ito o ang pagdarasal na ito sa gabi ay papatawarin sa iyo. Ito yung gantimpala na makukuha mo. Papatawarin para sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ang nauna mong kasalanan. So nangangahulugan mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ang pagdarasal sa gabi, lalong-lalo na sa buwan ng Ramadan, ay isa sa mga dahilan upang mapatawad para sa atin ang ating mga naunang kasalanan. Kaya naman sa darating na buwan ng Ramadan mga kapatid, at sa buwan ng Ramadan, ating sikapin na magawa natin na tayo ay magdasal sa mga gabi ng buwan ng Ramadan nang sa ganon ay mapatawad ang ating mga kasalanan. So inshallah ay napulutan natin ng aral ang hadith na ito, at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.